Tahimik pa si Willie Revillame sa sinasabing malapit na uling umere ang kanyang Wowowin game show. Actually, marami na ring naglalabasang chika na malapit na ngang mapanood uli sa TV si Willie, pero tikom pa rin siya tungkol sa bagay na ito. May mga nagsasabi nga na maraming gustong mag-invest para makabalik na sa TV ang Wowowin, pero hindi naman nagsasalita si Willie tungkol doon. Sabi lang ng isang malapit kay Willie na inusisa namin, hintay-hintay lang daw. Sa ngayon daw ay nasa hometown niya sa Cabanatuan si Willie at nag-e-enjoy na kasama ang mga kababata niya. Naggo-golf lang daw si Willie. Hintayin mo na lang na mag-announce si Willie. Bibiglay na lang niya tayo. Nasa Cabanatuan kasi ngayon si Willie. Busy sa pag-golf kasama ng mga kababata niya. Enjoy siya. Ganun lang muna ginagawa niya, say ng kausap namin. Chinek din daw ni Willie ang isang biniling bahay sa Cabanatuan na pinatirhan daw ng TV host producer sa isang malapit na kamag-anak. Yung tito at tita ni Willie ang nakatira sa bahay na binili niya, pero may room din siya roon. So ngayon, bakasyon muna siya sa Cabanatuan, sabi pa ng source namin. So medyo senti ba si Willie kaya umuwi ng Cabanatuan? Hindi naman. Masaya nga si Willie. Gusto lang talaga niyang makasama ang mga kababata niya. Hindi naman siya yung senti. Okay si Willie, dagdag na chika pa ng taong kausap namin.